Guys, let's eat. Bigyan ako ng jowa ko nito. Kasi nag-away kami ng jowa ko. Ano sino binigyan ng jowa ko? Ba't ako binigyan nito? Nine.
Ito, mga baso.
Inaway ako ng jowa ko. Binigyan niya ako nito. Gusto niya ako ulit magkabalikan kami. So ito ako pinadala niya. Kailan ko ito dinala? Kailan dinala ito?
Magkano ba basong ganito, Day?
Nay. May kailan dinala?
Di, magkano basong ganito?
Kanina lang daw. You want?
MC Milk Tea, magkano kaya?
Che, ba't eh?
Ayan.
Mag-shake na lang ulit yan.
Tapos itutok kayo. Tinawid tindahan ko. Eh, doon pala, yung, ano, rinyo-rinyo.
Ha?
Saan dito?
Ano ba? Ano ba yun? Ano ba pinag-usapan ni Martin?
Ba si tatay hindi?
Eh, hindi ka nag-ano eh.
Balik kay tatay.
Kailangan mag-buy 1.5 sa taon.
Yung kay tatay sila.
Sa linis lang yun.
Baka dahil public mo kami.
Isang taon. Sabi na
Ano yung uwi kay Maynila? Kay Mila.
Kay tatay ay,
Taon nga, meron na nga. 2 taon pa.
May asawa na ba yun?
Kanino bibigyan ng gutom?
Sir, ano ba?
Doon siya.
Mabuhay. Ay, hindi.
Ha?
Sino hindi kinukuling?
Hindi pa nakagat ngayon.
Ano
Charge mo naman, ha? Pag-alati na, i-charge mo na. Yung charge sa kupal mo eh.
Alin dito? Edz Amats 08.
Punta kayo Manila. Punta tayo Manila. Ha? Tala tayo. Pamasahe. Magkano pamasahe doon?
Kaya mo sabay ko. Ay, sa mga na itong akin.
Ay! <laughs> Akala ko si Jeffrey.
Naiyak. May sa ano yun eh.
Ayun. Yun.
Ay, no, sayang.
Ayoko niyan. Ito kaya ako.
Ano sinabi mo?
Marlene. May 1.5 pa kami ah. Ubos na.
Buboy pa naman ano.
Tama kayo?
Ano to?
Kasi tama tayo, dalawa lang.
Square root of 2. Ilang araw kayo? Or square root of 2. Ilang araw kayo? Hindi, square root.
Wala pa, June pa.
Eh, June, abang siya.
Hindi matagal kayo doon. Sama. Kanya-kanya pumasok.
Oh, doon naman. Mas maganda ron. Bigay mo 1,000.
Kunti.
Ay bagay sa iyo.
Ako din.
Teka, wala ba kayong bago?
Ay, may pa may kapala.
Magtae kayo.
Ay, kumuha ka lang kayo dito.
Di ba kainin yung wait mo?
Ups.
Di ba hindi?
Kayo mga sarip.
Di masarap na may paglagay sa rin. Sira lang yan.
Imin niyo.
Di maraming tao?
Inumin namin yan ng Pinas.
Gitna. Oo, mas marami pa sa Perrier. Di ba yun, parang mas marami pa sa gitna. Doon sa kainan kayo sa Korean.
Lipat mo. Kung kainin mo.
Hindi mo si Princess.
Ano ba yan?
Avocado.
Avocado.
Hindi ko nilagyan ng gatas eh.
Bukas kami maaga. Nanig pa kanina, pag mo, nagulot ka?
Ayun, chocolate.
Nay? Yung nagulot ka?
Alam ko na kayo maaga. Ito, iningaw na ito.
Yung nga, may chocolate eh.
Ito, oh. Walang chocolate, oh.
Ay, maaga. Patro ako bago nakauwi.
Pag kayo maaga, maaga, ano.
Hindi mo naramdaman? Nay?
Pwede kasi ako.
Pagsati, ah.
Natulo na ba dyan? Natulo na?
Natanggalin ko yung autocorrect sa akin.
Sarap ng burger nila.
Hindi lang kasi masarap ito pag pinabili. Pero busog na ako. Sa milk tea, ah.
Pa, buya mo dun. Buya mo.
Sarap. Puta.
Ay, ba't gano'n ka? Gatas ka. May gatas yan.
Wala, avocado yan.
Oh, may gatas yan.
Sarap.
Hindi sarap.
Hindi, hatian mo dyan. Pwede. Ito, mista.
Hindi. Seso.
Ay.
Ay, busog na.
Yung pagkain mo doon, nakatakip, pakay sa aso.
Ah, wala.
Ang pinatanong ko sa parang yung lamisan na nililinis.
Hindi ko sabihin.
Masasana yung mga babae.
Tama ba?
Sila ito ay high blood.
250 nga.
Ha?
High blood.
Sili.
250 ano?
Alin?
Isang
Si, bakit? Sili?
500 dalawa. 9 tapos na.
Tanong.
Kaya high blood ba? Sa ano ba yun? Ano sa clinic?
Ilan ba yun sa'yo? Isla.
Ito yung nahimatay.
Isa lang. Isa lang.
Oo, number
Tao. 500 lang. Dalawang tao na yun.
Alis na. Ang mapuno ko ng baboy.